Oh. Kita nyo ng palibot. Puro mga ano, puro mga ano-ano, mga kahoy-kahoy ba? Yan. Lubak-lubak na daan. Ito yung tinatawag nila four lanes, makinis na daan. Na. Patay lagi. Uy. Naog. Kaya. <laughs> Kaya, kaya.
Ang kay bato eh. Dili kay.
Kana, naog dili.
Naog dili kay. Konti ang bato eh.
Danlog.
Dili kay kahiwi ang dili.
Okay. Ayan guys, nakita nyo na. Ganito kahirap pag pumunta ka sa ibang ano barangay. <clears throat> Kung barangay kasi sa Patag, maganda yung daan. Pag dito, wala. Pangit. Ay. <clears throat> Gaya ito nabot sa ubos, oy.
Dili kay.
Pasaka ni siguro dali ra. Kaya dire-diretso naman. <clears throat> Ayan, may nakita tayong bahay, boy. Oh, di, di ko na maligya ito muna di ay. Ah, kaya wag solar, solar. Solar, solar. <clears throat> Ay, sorry. <clears throat> Ayan, pababa na po kami. Pababa na po kami. Lisura ni Matagalog te kay mabulol-bulol ang patag istorya. <clears throat> Oy. Ay. <clears throat> Kinara kong naog ha. Kay lutaw. Dali ra naog ta. Eh.
Dahil sa kay taan kay oh, sige jud kay.
Lutaw lagi. Madalos ta sige. <clears throat> Yan guys. Ganda oh. Oh. Ay, ang laki ng ilog. Mm, ilog yan. Ang laki ng ilog. Pero sa baba yan, bahay, pro bahay. Mm. Ayan. Nahirapan giliw yung driver ko ba? Kalisod ba sa dalan? Mm. <clears throat> <clears throat> Diba? Oh, diba ang ganda? <clears throat> Grabe ubuan eh. Ang ganda, boy. Ang ganda, ganda. Yung ubo ko kailangan ng Solmux para ubos lahat. Mailuwa ba? Brought you by Solmux. <clears throat> Ayan. Yan, nami. Ano? Ibon yan, hindi yan unggoy ha. Ibon. Ay, malapit na kami sa baba, boy. Bilis-bilisan ko magtinda, baka umuulan. Yan ang mahirap. Madulas yan. <clears throat> Sana'y kapiling ka. <clears throat> Hmm, tingnan niyo guys. O, diba? Te, pumasok na po ako sa gubat. Makikita ko na ang dinosaur. Ayan. Makadlok sad. Nakakatakot din. Ayun. Pero, ano, umaambon eh. Baka uulan. Naku po. Huwag naman sanang umulan. Pag umulan, madulas ang daan. <clears throat> Ayan. Oh, semento yan. Para hindi masisira agad ng tubig ang daanan ng ano, ano, ng tubig. Napagod na si Beauty Queen. Oh. <clears throat> Mag voice overs na lang ako.
Ay, parang malapit na ako. Yes. Sa Barangay Tinaguan. Ewan ko bakit tinawag to na Barangay Tinaguan. Siguro mahilig sila tago-tago. Oh. Hi. May selfie stick ako dati ah. Ewan saan na yun ang selfie stick. Maganda yun eh. <clears throat> I can't believe the way tonight, tonight. La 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 la. Ayan oh, barangay na. Kasi may ano na eh, may semento na yung semento na yung daan. Ayun, narating din sa wakas. Pagbalik nito, yun lang. Lansones yan ba eh. Walang bunga. Sana may ma mabenta tayo rito. Pang chibog. Ayan. Cut off muna tayo ha, mga best.